Kay matimpla ako, Diyos nyo. Ay, alay mo ba?
Ha?
Hindi kuya, anhan din ninyo. Parang malambot naman ano.
Oo. Maghapon lang nga. Hmm, matigas na yun.
Sige, sige. Yun ah.
Oo, hindi ka na ako pag-videohan, ama.
Ay,
Igo na karon kamay mo.
pamilya na makapukpok na yung kamay ko talaga.
Eh nga, videohan ko nga kung paano mapukpok ang kamay mo. <laughs>
Wag.
Eh, mapukpok pag magtanga kay. Maganda na dito ang daanan.
Yan, maganda talaga yung daanan dyan.
Oo nga eh. Hindi na tayo madulas ano.
Dito ang bubuhusan.
Ah, dito una.
Dito.
Diyan na yun, para maganda yung daanan ninyo.
Ay, salamat.
Yung mauna kaysa dito sa kabila.
O kasi maliit din, oh.
Ah, pareho lang yan. Pareho lang ang sukat mo.
Sus, ala, pasok, pasok, pasok.
Jesus. Hindi makapasok. Ano, virgin pa yan?
<laughs> Grabe si Nay.
Grabe yun si ano.
Si ano naman ay. Baka may, baka may.
Hindi mo kasi. Paano makatawa? Seryoso kayo eh. Seryoso ka kasi.
Ano?
Hindi ka nga magseryos.
Ay.
Joke-joke lang natin ito eh.
Juk, juk.
Eh, si kuya nga oh. Natawa-tawa lang. Ikaw, eh, seryoso ka talaga, oo.
Baka mapukpok na, kaya seryoso tayo, baka mapukpok kamay.
Eh, hindi ka nga sige, tanga. Pa, hindi mapukpok ang kamay mo. Oh, nasaan na di? Ah, wala dito si ano nyo?
Wala po.
Lolo?
Wala. Wala si Lolo eh.
Oh, siya ang nagsabi, oh.
Bagay manok. Ayos pa na. Christian, ano nang God? Ha? Christian, ano nang God?
Ah, si Christian ka pala?
Ah, Christian yan.
Ah, ganon?
Christian Binabista.
Kamukha kayong umag ang manugang ko, kamukha mo. Oo, talaga.
Grabe ka na, Nay. Pinapahaba, pinapahaba mo yung tainga ko, Nay.
Oo, manugang ko.
<laughs>
Kamukha mo talaga. Tapos ang anak niya nga. Ano, kagaya din ng pangalan mo.
Baka kapangalan lang.
Oo, pangalan. Mga gwapoon daw yung mga Christian, ah, hindi ba?
Oh, gwapo talaga, Nay.
<laughs> Ha? Hindi naman ito nag-aasawa.
Ayaw pa?
Ah, bakit eh? Bibigyan kita.
Hmm.
Asan?
Doon pa sa Manila.
Ay, nasa Manila. Dito na sa malapit.
Hindi pa nga eh, magpunta pa nga ako doon.
Bakit dito sa malapit?
Maganda yun. Hindi mo nakita ang picture dito? Maganda yun.
Dalaga pa, Nay?
Mm-mm. Bunso ko eh.
Bunso mo.
Oo.
Nagtatrabaho na, Nay?
Oo.
<laughs> May ano ka rin ah.
Michael, wala dito si lolo nyo eh.
Wala nga eh.
Milagro nga, wala dito eh.
Maganda wala yung lolo ko.
Ah, ganun. Doon din, wala din daw si lolo nila.
Mas maganda wala, wala yan.
Ah?
Mas maganda kung walang lolo.
Oo nga. May bato mo na dyan, yung pukpok mo.
Puta, puro bato dito ah.
Walang hindi magpasok eh.
Ito nga.
Bato talaga. Oh, Diyos. May bato din.
Mapan.
Oh, ti man, pasok man. Oh, hindi ka pa magpasok eh.
Linggo kasi kaya. Mahirap.
Linggo wala kayong ano?
Pasok, wala tayong pasok.
Oh, bakit nagpasok ka?
Kasi bahanay.
Ay, maya pa. Bakit sama ka?
Oh, sama ka daw.
Sama ka magsimba? <laughs>
Baka magawa ko yung kasalanan ko.
Ay, di ka. Yun lang. Dito din ako nagtatrabaho. Nag-joke-joke din kami.
Saan ka nagtrabaho?
Diyan, oh. Saka muna ako gawin eh.
Kamu na yan.
Papuntang Aborlan?
Layo pa?
Oo. Kasi galing ako kaya sa Negros.
Saan na?
Napa, Negros.
Negros?
Okay, sabi ko, kita dito.
Saan sa Negros?
Sa Bacolod.
Layo.
Eh, dito kami nagbakasyon ng asawa ko. Eh, dito din nagpakamatay.
Ah.
Yan, yan.
Ayaw man na, hirap lang dumag, ano eh. Ayaw yan na mabuhay eh.
Bakit, Nay?
Hirapan na daw siya magtrabaho.
Ilang taon na?
Nahirapan na siya na mabuhay?
fifty-seven?
Nay, nahirapan na siya mabuhay, kaya namatay.
Ha? Oo, oo. Yun, nagpakamatay ko. Sige, bigyan ko pa nga isa. Lasinggo eh. Di, bibigyan din.
Ayan. Hmm, narinig mo kay Boy, mga lasing kita, malapit na mamatay.
Hindi man ako nag-iinom.
Eh, hindi naman katagal yung gas lasinggo ah. Bakit nagatagal ba yun?
Oo. <laughs>
Hindi naman katagal eh. <laughs> Papa ko, kapatid ko, asawa ko, oh. So, nagkawat, nagkalamatay sa lasing.
Na mahirap pala.
Zero?
Oo.
Hindi ako, hindi ako mainom.
Nang kunti.
Mainom kunti lang, hindi ah.
Hindi na umiinom ng kunti.
Kunti lang, hindi ah kay patay-patay.
Patay sa'yo.
Mayroon din nagkakamang eh. Di ba?
Mas maganda daw na yung mamatay.
Igo magdating, bilahong pag-asawa. Oh. Hindi pugar ya. Nakita ko yan eh.
Saan, Nay? <laughs>
<laughs> Nagdalda na ako sa inyo, ha? <laughs> Baka mapukpok ang inyong mga kamay. Uwi na nga ako.
Ayan.